Bumata ako? Diyos ko. Paano nangyari to? Ang lumang orasan. May kinalaman kaya ito dito?
Ang orasan ang daan patungo sa iyong minamahal.
Di ba pinangako mo sa akin na wala tayong katapusan?
Patuloy pa rin ang pangako ko sa'yo, mahal. Babalikan kita. Wala tayong hangganan.
Si Ramon. Nakita ko si Ramon. Kailangan ko siya balikan. Ah, ay, hello po. Ah, saan yung pintor niyo nandito?
Ano yan? Ah, naku ma'am. Kaalis lang po. Nagkasalisi kayo.
Ah, ganun ho ba? Ah, kailan ba siya babalik?
Hindi ko alam eh. Ah, pero kahapon may matanda rin naghahanap dito sa kanya eh.
Ako nga yun, iho.
Hindi ho, matanda po yung naghahanap.
Ah, oo nga pala. Oh, sige, ah, babalik na lang ako. Salamat na lang, ah.
Sige po. Tama ba? Parang kamukha niya yung babae sa mga paintings ah. Siya nga eh.
Akala ko ba ay makukuha ko na ang pinagkait sa akin ng kapalaran? Pero bakit mailap pa rin sa akin ang tadhana? Bakit pa ako bumata ulit? Dahil ba sa nakita kong kahawig ni Ramon? Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung bakit nangyayari to sa akin. Saan ako dadalhin ngayon ng ganito kong pagkatao?
Waiter? Iho, pwede po order naman ng isang pansit.
Um, twenty-five lang po.
May senior citizen discount pa kaya?
Oh, hindi naman po kayo senior ah.
Ah, pasensya na po. Ano nangyayari sa akin? Hanggang kailan ba ako magiging ganito? Sigurado ko hinahanap na ako ni Susie. Baka nag-aalala na sa akin yun. Kaya lang baka hindi niya ako makilala. Salamat. Anong nangyayari sa akin?